Yan, mo na yan, te.
Sabihin nila, wala pa kami handa. Eh, samantalang may bida.
Ayos.
Kaya ako.
Ayos.
Hindi makatulad ng ganito.
Tabi, may motor. May tabi.
Kaya Pero saan saan luto ba mamaya yan?
Eh!
Luto ka? Pero huwag na aral tayo, magsalig siya.
Ano yan sa ilalim?
Hmm.
Hindi siya magpadaplit.
Talapia, walang handa.
<laughs> Nagsalig nga.
Pero pera isa, dali-dali.
Ito lang tayo, bili ako na ito. Magkano ba ito?
Oh, oh, marunong nga.
Ay, mahal. Ano ba yun? Magkano pork chop?
Hmm.
Ay, ano tawag dito?
Malakas ka naman pala eh.
Ah, fifteen star.
Ano lahok niyan? Ano yung pinakabilog?
Tapos, harina.
Dalawa pa anak na yun, kabalo na.
Eh, ewan ko, di ko alam.
Mm-mm.
Ano nga ba naman gumawa niya? Sino ba gumawa niyan?
Two, two pa lang yan.
Lakas-lakas na.
Ah, gawa na ba yung binili mo? Kanino? Ay, in-order ko sa Shopee. Ay, sa Shopee. Sa Ah,
Aga yung kumain. Kanin, gatas.
Bilis na, bayad ako sa saging ah. Malaysia mo ba?
No!
Mm-mm.
Galing.
Makapang ako dito eh. Pumasok siya. Kunin mo na lang. Walang pagamit-gamit yan, kaya makahiram. Tuyuin mo, pahiram. Nonoy. Nonoy, pahiram, Nonoy. Kuya Nonoy.
Mm. Nga. Kung na-videoan, sayang. Ulit nga.
Na. Smile.
Oh, hawak daw, hawak. Ayan na.
Oh, nag-post na siya, oh.
Hawak kamay. Oo. Ang cute yan. Andiyan. Talaga naman ni. Post ko to sa YouTube channel ni Princess. Ay. Bye. Ah!
Nainitan ng mga utak.
Kaya nga.
Joke lang.
Princess, ano na?
Yung mga away.
Ay, ayan na. Nagsasabunot.
Kasi marunong mangaway.
Mapanakit kasi itong isa eh. O, ayan na. Susuyuin ka na. O, susuyuin ka na.
Ikaw ba nang away? Ikaw pa rin susuyo.
O.
Nag-flying kiss mo siya.
Nay. Nay.